Magandang araw po sa ating lahat mga idol. Sa hindi po nakakaalam, sa ating trabaho ay isa po tayong utility sa isang kumpanya mga idol. At proud po tayo na may trabaho tayo. Kasi alam niyo po mga idol, mahirap talaga humanap ng trabaho sa panahon ngayon. At siyempre mga idol, sa pagtatrabaho po ay huwag natin isipin yung pagod at hirap. At huwag natin isipin yung malaki ang sahod o maliit. Ang lagi natin isipin mga idol ay paano natin bubuhayin ang ating buong pamilya mga idol sa patas at marangal na trabaho po. Kasi po ako mga idol, kapag sahod na talaga, masaya na po kami mga idol na mapakain ko sila ng masarap na ulam. Kaya lagi po kami nagpapasalamat araw-araw po sa Panginoon mga idol. At kanina po mga idol, pagka-uwi ko galing sa trabaho, dumating ako sa bayan po, ang nakita ko sira na talaga. At sabi ko kay Mrs. mga idol, pag makasahod tayo ulit sa trabaho ay bibili tayo ng mga kahoy at ayusin ko yan ulit. Kasi dati mga idol, sa labas po yan ang pertahan na maliit. Ngayon nilipat ko na pala dyan sa harap na talaga ng pertahan namin saan kami papasok sa bahay mga idol. At tapos mga idol, tinalian ko na lang pala yan ng alambre sa pako kasi ayaw talaga namin na lumabas si Chucho. Natatakot po kami mga idol, baka mahulog sa tubig kasi tubig po yung sa ilalim ng bahay namin mga idol. Dumating pala si Manong Roy, tinawag niya ako mga idol, kaya nga nabigyan po tayo niya ng isda at may ulam na rin po tayo sa susunod na araw mga idol. Kaya maswerte po tayo ngayon mga idol at maraming salamat Manong Roy sa isda at sa blessing na binigay mo. God bless. At meron lang tayo i-shout out mga idol sa mga nag-comment po kay Idol Loretta Lace at kay Idol J. Mart Perez at kay Idol John Llanera at kay Idol Nobyembre 11 at kay Idol John Lee Nainggi Jr. Maraming salamat po mga idol. Bago pala ako nabigyan ng isda ni Manong Roy mga idol ay pagka-uwi ko galing sa trabaho, dumaan pala ako dito, bumili ng mga rikado at bumili na po ako ng 3 pirasong isda sa halagang 100 peso mga idol, isdang tarakito. Kasi pag lumaki na po yan mga idol, sobrang mahal na po yan. Bali nasa 240 o 280 ang kilo niyan. At syempre mga idol, ngayong gabi ay magluluto po tayo ng sinabawang tarakito na merong pitchay. Yan, subukan nyo po yan mga idol. Masarap po ito. Simpleng ulam lang po ito mga idol dito sa amin sa probinsya. Kaya nga nagluto pa ako mga idol ng maaga para makakain po sila ng maaga din po mga idol. Yung buong pamilya ko mga idol. Tapos naglagay na lang pa ako ng ricado tulad ng sibuyas, kamatis at sibuyas daunan. Linisan pala ni Ate Kikay mga idol yung mga balahibo ni Chucho kasi nasa bangko talaga mga idol. Kasi dyan po kasi kami umuupo. Sabi ko sa kanya mga idol, maglinis ka ay takpan mo talaga yung ilong mo. Baka papasok po yung balahibo ni Chucho, yung alaga namin mga idol. At pagkatapos ng ilang segundo o minuto mga idol ay kumulo naman po yung pinakukuluan nating mga rikado. Ay sinunod ko naman po sa paglagay yung isdang talakitok natin. Hinati ko pala yan mga idol kaya dumami po siya. Para kung hindi maubos mga idol ay may sobra at may maiulam pa rin po kami sa umagahan po. Ilagay ko na pala yung pichay mga idol, hindi ko pala napakita sa inyo. At ayan, natimplahan ko na rin po yan mga idol. Yan po yung ating isdang tarakito. Kasi nga po mga idol, maaga ako nagluto.
Sabi ko kanina, kasi nga po birthday ni Pare Irang, kaya naimbitahan po tayo mga idol at makapunta po tayo sa kanya. Kaya gusto ko talaga mga idol na bago ako pumunta sa kanya ay tapos na talaga ako sa pamilya ko at papakain ko na po sila ng maayos mga idol. At pagkatapos ko magluto mga idol ay pumunta naman po ako agad sa bahay ni Pare Irang. Kapitbahay lang po kami mga idol at nakapaghapunan naman po ako doon at pinadala niya po ako ng pansit at bihon para po sa mga anak ko. At sakto naman po mga idol ay pagkahatid ko sa pansit at spaghetti ay tapos na pa silang kumain lahat mga idol. Maraming maraming salamat pre sa pinadala mo at happy happy birthday, more birthdays to you and God bless. At syempre mga idol, pasasalamatan ko din po yung mga baguhang followers. Yan, welcome po kayo dito sa page namin mga idol at sa lahat po ng mga OFW, maraming salamat po sa panonood at suporta po ninyo at lalong lalo na din po yung trabahador ng Pinas kagaya ko. Mag-ingat po tayo palagi mga idol at hanggang dito na lang po ang video natin. Maraming salamat. God bless.